Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys, gagawa tayo ng isdang kinilaw. Okay guys, let's start! So guys, ito yung mga gamitin natin sa kinilaw. Ito yung luya, sili, kalamansi at saka sibuyas. At saka mamaya lagyan natin asin. So guys, ito yung mga gagamitin natin sa kinilaw. Ito yung luya, kalamansi, sili at saka sibuyas. Then ito yung isda na gagamitin natin guys. Yan, masarap yan siya. Yan. Then, and of course, lagyan natin siya ng asin mamaya. So, ang gagawin natin is para mag-fillet tayo dito. Yan.
So, ito na yung na-slice ko guys. So, ang gagawin natin, parang hindi siya malansa, is ibabad muna natin siya ng suka. Mga three minutes. Ayan. Ibabad natin ng suka mamaya. So, once nga nagbabad tayo dyan, binabad, ano, i-slice natin yung mga ingredients. So, okay, parang naluto na siya. So, itatapon natin to yung sabaw. Natin, i-drain natin na natin. I-drain. So, ayan, naka-drain. Ibalik natin dito. Ayan na guys, ang ginawa natin. Ayan. Wow. So, titikim na tayo. Ang sarap guys. Sobrang sarap talaga. Okay guys, that's all for today. Please subscribe my YouTube channel and please hit the bell and click the notification below para updated kayo sa mga videos na i-upload ko. Thanks for watching. Bye guys!